Assalamualaikum. May nagtanong sa akin, ano daw ang pakiramdam na may dowaya? Well, magsisinungaling tayo kung sasabihin nating napakasaya. Dahil tao tayo, normal lang na sa una ay nahihirapan tayong mag-adjust. Pero habang tumatagal ay masasanay din tayo basta meron kang sabar o pasensya. At higit sa lahat, dapat meron kang iman o paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kung wala kang yan, nako, huwag mo nang pasukin ang mundo ng dowaya at baka ikaw ay masabarang. <laughs> By the way, paki-follow itong pinsan ko na katulad kong baguhan dahil sabi nga nila, pagbaguhan, legit, may pagrisbakan. Charot! So ito na nga po at nagluto tayo ng hipon na ginataan na may kasamang repolyo at pako. Dahil baka magtanong na naman si Neneng B ng ma, anong ulam? At ito nga, tara, kain tayo!